Yan, good morning, good morning sa lahat. This is Simply Denz. Yan, good morning. Ayan, so ngayon is, ano, bagong ligo tayo, char lang. Yan, so nandito si Bibi. Yan, so natutulog na. So mag-ano na tayo, magkain po tayo ng pang, ano, pang-agahan. Yan, so yung ano ko, yung ulam ko is ano lang, uh, ginisang kanin lang. At saka, ano pala, uh, matagal-tagal na pala to yung ano, yung atsara na ginawa ni Papa na ano, sinsya na po sa ano, sa background ko. So alam niyo naman nandito ako sa ano, sa kusina. So ano pala, um yung ano na pala yung atsara ni Papa, yun, uh, binigyan lang ako ni Papa ng atsara. So ipakita ko, ko sa inyo kung ano, uh, yung ano itsura ng ano, pero kin, na ano ko na, nakain ko na. So ngayon lang ako talaga naka ano, naka-video kasi alam niyo naman na meron tayong bata at saka medyo ano din, ah uh, kasi nung ano mga ilang araw, so inubo si baby, so nag-focus muna ako sa ano, pinukus ko muna yung sarili ko sa kanya kasi alam nyo naman basta may ubo ang bata, so hindi talaga ako makatulong, hindi ako makan, so wala akong gana mag ano video video. So for now is ano muna, mag, mag ano mo tayo, mag-isa muna tayo ng ano, ng kanin. So let's go. So ano na natin, uh, uh, ano na natin, kunin na natin. Yan. Wait lang. Ilagay. Ayan. Ayan, so ano na natin, kunin natin yung ano, atsara ni Papa. Pero, pero na, ano ko na to, nakain ko na to. Ayan. So, ayan. So, kunti na lang na ano, na, kunti na lang ang natira. Ayan. So, nirep ko siya para talagang ano, uh, hindi siya madaling ma masira. Ayan. So, ito na lang ang natira. Ayan. So, yan. So, nakita niyo merong batong. <laughs> Ayan. So, i-ano ko sa inyo. Pero hindi ko to na ano na na pakita sa inyo kung paano ginawa ni Papa na merong ano yung atsara natin na merong ano na gulay kasi ano, uh, kasi umuwi ako, 'di ba, at saka binilad pa to yung ano yung yung ano yung ah uh, kapayas sa man.
So, balik po tayo. Yan, so, so dito na lang ako kain sa, ano, sa, sa sala. Yan, so explain ko sa inyo yung ano, yung ipakita ko sa inyo kung ano yung atsara ni Papa. Ayan. Ayan. Ayan, so konti na lang yung ano atsara ni Papa. Ayan, konti na lang yung ano nabilin kasi ano yan, uh, kinain ko na. Ayan. So ano, yung ano ko lang, yung ulam ko lang is ano, uh, tawag dito, uh, ginisa, saka nilagyan ko lang ng, ng ano ng ng itlog, saka yung mantika at saka ako sa niya, basta ganyan. So simpleng simple lang ano natin yung ano uh, ulam natin ngayon. So nandito yung atsara ni Papa. Yan, so mag-ano tayo ng ng ano pala ng lalagyan. Ayan, so balik po tayo. Ayan, so ito yung ano atsara ni Papa. Ayan, so yan, kuha kun mag-ano tayo, magkuha ng konti. Ayan, para hindi siya madaling mapanis, di ba? Ayan. So paano ba to ano yun na, ayan. Ayan. Ayan, so ito na yung ano natira na na atsara ni Papa. Ayan, so ipakita ko sa inyo kung ano na to. Lipat natin yung ano natin yung camera. So yan, ito yung ano atsara ni Papa na gawa ni Papa na merong gulay. Ayan. So meron tayong batong. Ayan, so batong. Ayan, batong. Ayan, batong. At saka ano pa to, uh, paliya. Ayan, so merong paliya na ano, paliya oh. Ayan, paliya. Ayan, paliya. Ayan, sinsya na po sa ano sa camera ko kasi medyo ano uh, ma, ano ma magalaw yung camera natin. At saka ano pa tong mga ano ni Papa nilagay na ano. Ayan, so yun lang, dala ano lang batong. So wala siyang nilagay na kaya itong noon is nilagyan to ng ano eh ng ng ano ng talong. Siguro hindi, hindi nilagyan ni Papa, baka ano baka ano baka walang talong usa ba. Ayan, so meron siyang talong at saka talong at saka ano ampalaya. Ayan. So dati kasi meron tong talong eh na nilagyan ni Papa, pero kunti lang yung ano yung na na ginawa na atsara. Kasi ngayon is marami talagang ginawa ni Papa na atsara, atsara kasi siguro maano lang yung talong, ma, madali lang mapanis kung ano patagalan. Ayan, so meron tayong kanin. Ayan, meron tayong ano uh, ginisa. Ayan, so meron tayong baby dyan. Ayan, so nakaano tayo. Ayan, so ano um iwan ko kung paano to ginawa ni Papa na ano na Na paano to ginawa na atsara. Hindi ko alam kung pa- paano ginawa. Kasi alam niyo naman na binilad pa. Ayan. So, yan. So, kainin na natin yung atsara ni Papa. Wait lang. Ayan. So, kain po tayo ng agahan. Bilisan natin kasi baka mag-ano na magising na si Bibi. Bibi. Yan. So, kain po tayo. Yan. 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 Mm. Medyo bilisan na natin kasi alam naman natin namin ang time, Bibi. Yan. Masarap. Masarap to pag meron tayong ano, yung ulam nyo na mga karne-karne. Yan, at saka yung basta, yung mga masarap panghimagas. Mm. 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 Sarap. Mm. Bapong, oh. Ano, um, ampalaya. Carrots. Papaya. Papaya. Sarap. Mm. Mm. Ano pala? Happy, happy Mother's Day sa lahat. Yan. Sa mga ina dyan, happy, happy Mother's Day sa lahat. Yan. Happy, happy Mother's Day. Yan. Mabuhay po ang mga ina. Yan. Diba? Mabuhay po ang mga ina. Happy, happy Mother's Day. Mm. Bilisan ko kumain kasi baka magising si baby. Yan. Wala. Pag magising na yan, nasa kanya na lahat ang oras. Mm. Mm.
At saka kung mapunta ko kang ano kaya, doon, kung doon ako mag, um, kunwari mapunta ko na Papa, tapos doon ako kain. Tapos tanungin ko sa Papa kung paano ginawa. Yan. Kung doon ako mag, ano, mag halos naman doon ako mag-stay na Papa. Mas doon ako mag, ano, na ilalaga. Yan. Ngayon naman na ako lang mag-isa. Tapos, yeah, gusto ko lang mag-stay doon. Yan. Yan. So, natapos na yung ano natin na. Pasensya kasi ako. Pambilisan yung ano natin kanin. Yung ano nga, yung ligo ko, wala na. Ano na, um, pambilisan na talaga yung ligo natin. Pag matulog na yung bata, yung bibi natin, at agad-agad tayong mag-ano para tayong hindi natin alam kung anong-anong unahin, di ba? Yan. So, yan. So, ni ano to ni Papa, uh, binigay sa akin puno yan. Isang ano yan, isang ganito yan, puno. Punong-puno yan yung ano, masarap sana yung ano, pag video ko, yung ano, puno pa. Kaso talagang nabisi tayo sa ano natin eh, sa bibi natin kasi na ano siya na inubo, tapos yan yung ano natin, hindi na tayo naka-video-video. So medyo kar ngayon is hindi na medyo ako naka-vlog kasi nakapokus talaga ako noon sa kanya kasi inubo, tapos ang hirap ano, ang hirap mag mag, mag ano sa ano na hindi kasi hindi siya nag ano, hindi siya mag magpa ano, lagi siyang kargang-karga. Yan. So wala naman siyang lagnat, nagpapaano lang siya, nagpapalambing. Tapos ayan, so kawawa naman kung ilagay yan. So ano naman, di ba, focus natin yung baby natin. Alam niyo naman na focus na focus tayo. Yan, so yung ni ano ni Papa pala, yun, puno-puno to. Tapos ito na lang ang na ano na naiwan na lang, ito na lang yung na ano natira. Yan, so talagang medyo masarap yung ano natin, yung yung ano natin, yung magkain tayo na merong ganito kasi lalong napapaano, napapadagdag ng ano, gana. Yan. So yan, so yan mga kasimple, thank you, thank you for watching, for always to support me. Thank you, thank you always sa uh, laging pag-ano sa akin, pag uh, pag ano, pag-watch sa akin. Thank you, thank you so much. Love you, love you, love you, harot. Happy, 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 happy Valentine's, uh, Valentine's, Happy Mother's Day pala. Yan sa lahat ng mga ina dyan, mabuhay po tayo kasi hindi lang ano, Hindi lang nag-i-stop. Laging ganyan, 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 ma, maano man, gabi man, at saka umaga, hanggang walang tigil yung pag-aalaga natin sa mga anak natin. So, ngayon ko lang nararamdaman na yung so proud yan, na ano, naging ina tayo. Yan, walang katumbas yung pag-aalaga natin. Yan, lalo-lalo na yung ano natin, yung merong sakit yung mga ano natin, yung mga anak natin. Super, super, super. Ayan. So, yan, yan. So, hindi ko na ano pahabain pa yung ano natin, video natin. Kaya alam ko naman na ano, nagmamadali din. Ayan. So, hindi ko na pahabain yung ano natin, video natin. Kaya alam ko naman nag-ano kayo, nagmamadali. Ayan. So, thank you, thank you for watching. Have a nice day po. Thank you. Have a nice day. Love you all. Bye!